So what's up mga kapangil, muli nagbabalik si ROMZ TV Official, panibagong araw, panibagong episode naman. So una-una sa lahat, papasalamat tayo kay Papa God kasi binigyan tayo ng bagong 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 buhay at bagong umaga naman. So sa lahat ng mga solid supporter natin dyan, viewers, subscribers, so sobrang thank you sa inyo kasi sinuportahan pa rin ninyo ako kahit na wala akong masyadong upload. So lahat, salamat pala sa lahat ng umalalay sa akin sa YouTube, no. So kay Mami Cho, Cho, sana naman pagbigyan mo na ako. So sana naman mapanood mo tong video ko, Mami Cho. So suportahan mo ako at mag-grow up tayo. So para ba, so hindi dito na lang ako nag-intro sa tabi ng dagat kasi mapaligo naman ko. So dagdag update na lang to. So sa lahat na sa lahat naman na nagtaka dyan kung bakit ako walang upload. So marami lang iniisip o maraming problema lang ang dumating sa akin. So biglang nawala ako sa YouTube, di ba? So ngayon babalik na ako mga viewers natin dyan. So sana naman patuloy suportahan pa rin niyo ako sa YouTube channel ko. So walang sawa kayong umalalay sa akin at sumuporta. So mapasalamat talaga ako sa inyo kasi nandyan pa rin kayo. Hindi niyo ako iniwan kahit hindi pa ako monetize at nandyan pa rin kayo na umalalay at sumuporta pa rin. So abang-abang na lang kayo sa sunod na kabanata at pagpunta ko ng Mindanao. So update ko na lang kayo kapag papunta na ako de. So sana naman kunting support naman mga kapangil natin dyan. So shout out kay Mami Cho, sa lahat ng Team Birador. Shout out sa inyo. So pasensya na kagabi na hindi ko na pumunta sa live mo kasi may ginagawa ko at wala masyadong signal. So oh, adjust art, adjust art. So sa lahat naman ng nagsuporta sa akin, Sana hindi kayo magsawa, no, kasi malaking bagay sa akin yon na nandyan pa rin kayo. Yung mga solid supporter ko, solid subscriber na nananatili pa rin kayo sa channel ko. So pasensya na talaga kayo na wala ko masyadong content or mahirap talaga maghanap ng magandang content. So sana na naman na alalayan pa rin ninyo ako na hanggang marating ko yung tagumpay balang araw. Lahat ng sakripisyo ko sa pagbablog, sana mapalitan ng masaya. At sa lahat ng mga sponsor natin dyan, sponsor o solid subscriber natin dyan, sana naman mapamonetize mo na ako. Yan lang ang hiling ko sa birthday ko na mamonetize ko. Malapit ang birthday ko sa November na. So sana naman pagdating na December, monetize na ako. So pagbigyan niyo lang ako ng kunting ano. So abang-abang na lang sa susunod kabanata, mga kapanginata. So update. So peace out. Up niyo na update natin ngayon. So thank you and God bless. Peace out.